Uh, <clears throat> good afternoon mga kaaro. At uh, <clears throat> uh, pauwi na ako kasi nakuha ko na yung ano grade sa uh, pumirma na ako doon sa advisor nila. Actually, dalawa sila na nag-aaral dito high school. Wala itong ano, B M U F, apat sila, dalawang college, dalawang high school. Ang card din nila kaya nandito ako. Ngayon paalis na rin ako. Ayun o. Oh, lalakad. Hmm. Paalis na rin. Uh, yung iba nagsi mga mamaya, nagsidatingan na rin yung mga magulang kasi kukuha din yung mga card. Yan. At, uh, ako'y uh, pauwi na. O sige mga kaaro, ta ako'y magpapaalam. Bye-bye na.